Mag-hairnet kaya?
Opo. Ito po, kuya. Ah,
Magkano po to?
forty po sakto.
forty.
Opo.
twenty percent yung discount nyo, no? Ay, uh, gagawin natin forty percent.
Opo.
Ah.
Okay lang po.
Sige, okay lang. Babalik ko sa inyo yung sampu. Estudyante kayo, no?
Opo.
Ito po. Bali, babayaran niya lang is thirty pesos.
Okay po.
Dinoble natin yung discount niyo, mama. Yung dapat eh twenty percent, ginawa natin forty percent. Sa mga estudyante po talaga, binibigyan ko ng discount. Minsan. Kaso, magkapote ba kayo?
Sige, okay lang po. Lalakas ko po ba?
Hindi, ano na siya. Dito lang yata. Kaya po, magkapote kayo, ma'am. May kapote naman tayo. Parang dito lang siya, no? Hmm. Kapote kayo, ma'am?
Okay na po.
Okay na. Ang malakas to, ah. Pote. Ah, ito tayo. Para makatabi muna tayo dyan. Yeah. Una kayo dun, ma'am. Oh, bihira na. Ano na to? Ulan na to. Hmm. Di, wag na yan, ano yun. Ah, ano lang siya, ginaganyan lang siya. Ah. Yung bag niya, ipasok niya lang sa ano, para hindi siya mabasa. May eskwelahan ba dyan sa loob ng Salcedo?
Ano po yun?
May eskwelahan po dyan? Sa looban? H B de la Costa, may eskwelahan dyan?
Hindi po. O J T po.
Ah. Ah, O J T kayo? O J T pala siya. <clears throat> Okay na po. Okay na.